Magandang araw po sa inyong lahat. Sa pangatlong istorya na aking ibabahagi, pakinggan po natin ang karanasang inilahad ni Mark Anthony Galarpe na taga Sta. Rita, Masinloc, Zambales. Isang istorya na magpapakita ng kapangyarihan ni Monsignor Doctor Rufino S. Magliba sa kalikasan. Ganito po ang kanyang paglalahad. Mayo tres, mil siyam na raan at siyam naput dalawa at kapistahan ng Botolan, Zambales noon. Tuwing fiesta ay mayroong prosesyon ng mga santo at santa. Alas kwatro ng hapon at nakahanda na ang lahat ng membro ng krusado upang makibahagi sa prosesyon. Biglang nagdilim ang kalangitan at bumuhos ang ulan sa bandang poblasyon. Wala pang kalahating kilometro ang layo sa simbahan. Malakas ang ulan sa bayan at nasabi ng iba na hindi na matutuloy ang prosesyon. Paalis na ang mga tao sa kanilang mga linya dahil nag-umpisa ng pumatak ang ulan nang biglang lumabas si Apo Lakay mula sa kanyang kwarto. Pumunta sa bandang harapan ng simbahan at kanyang sinabi na umpisahan na ang prosesyon. Tumugon ang isang honor guard at sinabing malakas ang ulan, lalo na sa bayan. Marami kaming nakakita kay Apo Lakay na lumabas mula sa simbahan at tumingala sa kalangitan. Ikinaway ang kanang kamay saka humarap sa amin at sinabi, "Magsilakad na kayo." Segundo lamang ang lumipas at nawala ang mga ulap na parang bumabalot sa kalangitan. Huminto ang ulan at nagliwanag. Namangha kaming lahat at ako'y parang kinilabutan. Wala akong ibang nabigkas kundi talagang Diyos at makakapangyarihan si Ama R S M. Bilang panghuli, samahan niyo po ako sa isang maikling panalangin. Ama naming makapangyarihan, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa mga himalang ipinapakita ninyo sa aming buhay. Sa pamamagitan ng karanasang ito, pinalalakas ninyo ang aming pananampalataya at pinapaalala na wala pong imposible sa inyo. Patuloy ninyo po kaming gabayan, lalo na sa oras ng sakuna na darating sa aming buhay. At naway maging inspirasyon ang kwentong ito upang kami ay manatiling matibay at matatag sa aming pananampalataya sa iyo. Ito po ay aming dalangin sa iyo, O Espiritu Santo, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba. Amen.